Murag saba kayo ang kanang kinuha na sa tubig bitaw, kanang pinasak-pasak sa tubig. Pero so far nindot jud kayo kung makita na ninyo, tanawa. So naa ni sa Kasili, Sapangdaku Kasili, naay bag-o diri karon nga ah, mountain pool dinhi sa Kasili. So pwede ninyo mga kado i-visit ni kani nga lugar diri kay ah, nindot din usa pa sa bag-o jud kay ni. Then usa pa sa musod ka didto, na entrance didto, so bayad na tag one hundred pesos ang entrance nato. So pwede na murag siguro na eight hours o nine hours siguro ang ang pag-stay nimo diri, okay na jud kayo. Diri dako kayo tarpaulin niya kay bagong opening pa man ni. So Sapangdaku Kasili Mountain Pool. Okay. So maayong hapon mga kadeway mga kado. So gikan ta didto sa <clears throat> unsay tawag ka sa Mutmut uh, Spring uh, Resort no. So karon murag hanuditso na lang ta diri mga kado kanang naa pa isa diri nga nindot jud kayo nga tourist spot or kanang mountain uh, pool. So kung makita ninyo mga kado, so naay duha ka mini pool diri, so mga pangbata ni. Dako ni mga almost mga five, mga almost mga one hundred square meter ni ang total uh, floor area din diri sa kilid ni mao na ang bukid na siya taban usa pa sa kanang sapa-sapa na diha. So kani mao ni ang gitawag nga Kasili Pool. Kana. Kasili Pool. So diri same ra gyapon mga kado, diri sa kilid naay gyapon mga maari diri kibali murag sapa diri. Ang nakanindot lang diri mga kado kay bag-o kayo ni nga uh, mountain pool no. Kay murag mao na gi-promote mo ito giingon sad na sa ako ang mga kaila diri nga pwede nimo ari ni diri no kay nindot jud kaayo diri ang lugar no. <clears throat> So murag upper lower deck ug upper deck makita ninyo, then sa taas na naay balay, then naay karon dirha na flowing uh, water spring. So tan-awon ta diri mga kadusak ko nato kung sa kanindot jud diri no. So actually murag fully furnished ni and usa pa sa murag bag-o pa jud ni nga uh, gi kanang foundation no sa kani nga area ha diri. So kung makita ninyo, uh, nindot kayo ang ilang tiles diri sa steps. Then murag gi kuan na ko murag naay ray kibali kuan diri mga kado kanang unsay tawag ni murag ilaha lang ni gi uh, murag gi <clears throat> kabkaban ang kilid para at least naay walkway. So so far nindot jud kayo. Then ari ta diri sa kilid diri. So mao ni tuod mga kado ang Kasili Pool no. Uh, Mountain Resort dinhi mismo sa uh, kuan unahan jud diri sa Sapangdaku kani kung makita ninyo. So so far nindot jud kayo mga kado no. Then pwede ra siguro makaari ta diri. Diri. Pero basa-basa ang kuan. So bag-o jud kayo. So nindot sa mga kaligo kung ganahan mo maligo diri mga kado no. So perting nindot ta din usa pa sa mga kado kaning limpyo jud kayo ang kaning uh, pula dinhi mismo sa kilid Sapangdaku ni. So Sapangdaku ni nga proper na no, mountain pool. Kana makita ninyo naay din ha sila dako kayo nga tarpaulin Sapangdaku ni. So naay diri mga rules and regulation no, kung musod ka din sa pool. Uh, watch children, please uh, shower before entering no. Then wa diri actually murag mauwaw sa ko diri kay nagasapatos man sa ko, pero pwede ra siguro maka kuan ta diri mga kadro no, makapanik ta diri tungod kay murag nindot man jud kayo. So gisulit na lang nato ang adlaw nato karon para at least maka uh, dili sayang ang atong uh, lakaw no, kay actually kay magtupad-tupad naman kay mga pool. So ari ta diri.
Ano yun? So nindot jud kayo mga kado no. Diri nga part murag walay tubig diri. De non-slip ni diri no mga kado. Kung makita ninyo. So same ra gyapon na na spring diri kaning tubig bitaw. Grabe ka kusog ang ilang tubig diri mga kado no. Kung makita ninyo kana oh. So pwede anak ka dinha din murag baho lang og kanang ah, murag chlorine, gi-chlorine na nila para nindot or limpyo ba jud ba. Kana oh, kana. So dinha sa pikas dinha nay kawayanan dinha dito sa luyo ana puro na bukid mga kado. O kana dinha na makawayan. So actually gamay ra kayo ning uh, pool pero dako dako jud ang gasto ni nila mga kado. Kay murag murag gikuan man ni, elevated man ni. Naay ground para sa mga bata, naay second floor para sa mga dagko. Murag ingana ra jud ka simple. So naay upper og lower nga pool no. Katong sa lower mao to ang kiddie pool. Kani murag sure ko laom-laom man ni mao ni pangdagko na. So nindot marag basig ma-expand pa ni sila diri, dako-dako pa man ang area diri para mapanindot pa ning lugar diri. So bisag ingani ra ka gagmay ra mga kado, din usa pa sa magdamo diri mga tulo ngadto sa upat ka mga uh, persons no, murag ma-occupy ra diri tungod kay di man kay to gamay sa jud kayo, murag dako-dako na diri usa pa ang lugar diri non-slippery diri bisag masing kabasa ni diri, pero uh, grabe jud ka nindot so far. So na ako diri sa bridge nila no. So back to back left ug right niya naa diri ang makita ninyo ang kanang owner or caretaker diha na mga cottages diha o pag-abot diri. So kana diri nga area mao ni makita sa nimo kanang flowing water din ha. So nindot ang pagka-set up nila diri sa ila plumbing mga kadro kay, kay grabe jud ka murag saba kayo ang kanang kinuha na sa tubig bitaw, kanang pinasak-pasak sa tubig. Pero so far nindot jud kayo kung makita na ninyo tanawa. So naa ni sa Kasili, Sapangdaku Kasili, naay bag-o diri karon nga uh, mountain pool dinhi sa Kasili. So pwede ninyo mga kadro i-visit ni kani nga lugar diri kay uh, nindot din usa pa sa bag-o jud kay ni. Then usa pa sa musod ka didto, na entrance didto, so bayad na tag one hundred pesos ang entrance nato. So pwede na murag siguro na eight hours o nine hours siguro ang ang pag-stay nimo diri, okay na jud kayo. Diri dako kayo tarpaulin niya kay bagong opening pa man ni. So Sapangdaku Kasili Mountain Pool. Okay, so pag diri na sad mga kado, actually ato na lang isulit nato ning atong vlog no. Kay murag para at least ma masupport nato, wanay uncut ni video. Then usa pa sab na ay overlooking uh, area. Kani overlooking area kana nindot jud kayo. So murag mamangha ka mga kado makita kag mountain nga murag murag virgin bitaw nga mountain ha, murag murag naa jud tunga sa bukid ba. Then tapos sa paghanggab nimo, uh, dili ka makabaho sa kanang kuan, gibal natural jud nga nga atmosphere or kanang baho sa kanang mga kakahuyan diri makita jud ninyo or ma malanghap ninyo or ma ma-smooth ninyo kung unsa kanindot nini ang kani nga lugar. So far nindot. So naa nay balay mo na ang owner siguro diri. Then murag usa ra tag iya katong didto sa entrance. So kanang dinha na mao to gikaingon ko pa, ah, naay dinha mga cottages one, two, three, four, five cottages. Almost siguro mga five hundred pesos siguro ang cottage nila diri. Ingana siguro ka ah kuan diri ang ilahang fare uh, rate no sa cottage.
So murag muwa mga kado ang imuhang problema diri no. Kung ari ka diri magtan-aw-tan-aw or mag mag kuan ba, overlooking ba, tapos mag-stay ka diri mga isa ka buwan, dili katakhan diri kay in kaso kung mo init na kayo kanang expose sa uwan og init, ah, pwede ra jud ka maligo mga kado sa ila swimming pool nga lawom po ni almost five feet man siguro kapin or six feet man. So standard siguro mga kalawomon sa mga kanang mga standard nga swimming pool almost mga kuan siguro ah, six feet ah, ang iyang level sa water level no, below to the ground. So six feet. So ingana siguro ka kalawma. So ang ilang tiles din nga kanindot sa mga kado kay murag kuan sa ni bluish no, kaning stone finish, stone then may may accent nga blue. So mo complement po didto sa ilaha kaning kuan, mo complement po dinha sa ah, kanang water nila o kanang ilahang ah, level sa sa kilid ba, kanang ilahang walkway, sa walkway dinha sa side sa pool no. So kana, so ingana ra mi mga kado ka kaanindot po diri. So bag-o ni, once again, so bag-o ni ako ka istorya no nga bag-o ni nga nga pool diri mismo. So kung kinsa katong ganahan, so pwede jud mo ka moari mo sa Sapangdaku lang, diretso lang ko diri sa Sapangdaku. Then didto ta ganiha sa <clears throat> Motmot no, Beach Resort, then no, agi lang ta diri. So napa may oras na to. So hapit na son mga almost ah, six p m na. So alas singko na kapin din nga agi lang ta diri almost mga ten minutes or fifteen minutes siguro ang vlog nato diri sa uh, Isidro Lito Salvador Facebook account o sa Isidro seventy-nine YouTube channel. Please subscribe uh, Isidro seventy-nine YouTube channel no, o Isidro Lito Salvador uh, Facebook account o Isidro seventy-nine uh, Facebook page. Okay, once again mga kado, nato mga highlight gamay lang dito siguro. Uh, kuan-kuan na to para at least ma-share ko sa inyo. Ha. So kinsa ganahan to mag overnight stay siguro diri or mag mag kinsa ka to ganahan babakasyon diri ra mismo sa Cebu. So pwede nimo naay bag-o diri nga Kasili Sapangdaku, diri sa Kasili Sapangdaku nga waterfall. Okay, thank you for watching nato mga kado. See you next vlog. Bye bye.